Mga ka-Republic, tatlong championship team na ang nadali sa pagbubukas ng PBA 50th season. Unang nadali ang Ginebra noong opening day at kagabi magkasunod ding nagarote ang Meralco at ang San Miguel Beermen. Bumida si Calvin Abueva ng pangunahan ng Titan Ultra na tanggalan ng power ang Meralco na para bang inia-announce, "Magnolia, ako ang inyong sinayang." Pero ano nga ba ang kahulugan ng maagang mga pagkatalong ito ng mga title contender team? Nagsisimula pa lang ang bagong season at di pa natin masusukat ang kakayahan ng mga kupunan, ngunit ito'y malinaw na senyales na hindi na mapipredict kung sino-sino ang sasalta sa playoffs. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa line-up na mayroon ang San Miguel Beermen, sino ang mag-aakalang tatalunin sila ng NLEX? Nasa SMB ang nag-iisang 9-time PBA MVP na si June Mar Fajardo na sinusuportahan ng mga tiga-sinding player tulad nina Jericho Cruz, Mutau Tua, Juami Tiongson Lassiter at Don Trollano. Pero nadali sila ng NLEX. Ipinamalas ng Road Warriors hindi lamang sa mga sikat na pangalan tulad nina Fajardo at CJ Perez nakasalalay ang ikapapanalo ng isang team. Nasa teamwork din at lakas ng loob na lumaban kahit wala ang itinuturing nilang court leader na si Robert Bolick. Nasa US si Berto para sa isang family emergency. At sa absence nito, nag-step up si Jonnel Policarpio para itala ng Road Warriors ang upset win laban sa defending champion SMB. Hindi man napigil ng NLEX defense si June Mar Fajardo na nagtala ng 18 points at muling nanghablot ng 15 rebounds, ngunit 2 puntos lang naman ang naikontribute ni CJ Perez na naglarong may iniinda pa ring ankle sprain. 4 na minuto lang ito sa aksyon, hindi pa rin ito nakaka-recover mula sa injury na natamo nito sa FIBA Asia Cup na ginanap sa Jeddah, Saudi Arabia. Sinikap lang daw nilang makadikit sa SMB sa pagsisimula ng laban within striking distance para magkaroon sila ng chance, sabi ni Jong Uichico. Huwag lang masyadong lumaki ang lamang and hopefully magkaroon sila ng run. At iyon nga ang nangyari, nakabalikwas ang NLEX mula sa 56-43 third quarter deficit. Na-timing daw na yung run nila at the end ay kunti na lang ang natitirang oras. But of course, ang mga players daw ng NLEX lalaban at lalaban ang mga yan kahit anong mangyari, dugtong pa ng NLEX coach.
Idinedicate ng Road Warriors ang kanilang buenamanong panalo kay Robert Bolick na nagluluksa sa pagpanaw ng ama nito. Samantala sa mas naunang laro, nagtala rin ng upset win ng Titan Ultra laban sa one-time champion na Meralco Bolts. Tinulungan ni Calvin Abueva ang bagong saltang prangkisa upang itala ang unang panalo sa PBA at the expense of the former champion team 100-96. Ipinamalas ni The Beast, marami pang laman ang kanyang tangke na magtala siya ng 41 points na may kasama pang 7 rebounds. Maalalang galing si Abueva sa Magnolia pero ipinagpalit siya ng Hotshots kay William Navarro ng Northport. Pero si Navarro walang kaabog-abog ay iniwan ng Hotshots para maglaro sa South Korea. Suma total, parang ipinamigay lang si Calvin Abueva at kagabi nga, ipinakita ni The Beast sa lahat, especially siguro sa kanyang former team na mayroon pa siyang ibubuga. Bagong career high para kay Abueva ang 41-point production niya laban sa Meralco. Parang na-refresh ang college days ni The Beast noon sa San Sebastian College nang igiya niya ang Baste sa NCAA Championship noong 2009. Nag-step up din si Joshua Munzon na nag-contribute ng 14 points, sumablot ng 6 rebounds, namigay ng 5 assists, isang steal at 2 blocks. Hindi nagpahuli si Cade Flores na nag-ambag ng 10 points, 6 boards, 3 steals, samantalang almost double-double si Fran Yu with 9 points and 9 assists. Ano ang ipinapahiwatig ng mga panalong ito ng Titan Ultra at NLEX? Pati na ang naunang panalo ng Magnolia laban sa Barangay Ginebra noong opening day. Malinaw nating nakikita ang paglakas ng mga middle table team at hindi na magiging predictable kung sino-sino ang papasok sa top 8, then top 4. Dati-rati halos nahuhulaan na kung sino ang mga aakyat sa quarterfinals at semifinals. Kaya wag tayong magulat na may mga bagong kuponang bibidak sa conference na ito at mayroon ding mga dating bida na maagang malalaglag. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Nasa Republic. Halo, Halo Sports Republic. PBA for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, Halo Sports Republic. Sa YouTube court, kami ang pick. From buzzer beaters to full recap. Basketball love, straight from the map. May meme, may stat, may replay, real, may tawa.